Morning, sir.
Good morning po mga kaTechRam.
Day 4.
Day 4 ng ating relief operation. And halos ano na, halos majority of our stocks are already distributed. So ang marami po tayong naiwan is water.
Sige po.
Sakto na na, isa last na 40. Kumusta yung bundok kahapon?
Okay naman po. Masaya na malungkot.
Wala, kuya.
So kaTechRam, dito po yung site kung saan dito po yung saan kung saan po natin pipick upin po yung mga pack meals. At this is good for 500 individuals. Yung last time Tatay Ram is also 500.
Kahapon.
Kahapon. So check po natin kaTechRam paano operation.
Ano ba?
Ito yung may-ari.
Morning! Morning po.
Yung may-ari ng Parisan sa Babad, isa sa mga trending na kainan dito sa Lapu-Lapu.
Ah.
Parisan sa Babad.
Ano po? Yun na po ba? Ayun, Tito John.
Ito, kaTechRam, ang ating
Hindi yan sa atin, ha?
ay!
Ay. <laughs>
Hindi yan pwede sa atin kasi may sarsa, so madaling masira.
Oo.
Kaya dry yung ano.
Bawal pala yung mesos sa atin. Pero ganyan po ang packaging ng mga food natin.
Nakaligid sabaw? Sabaw. Kaya naman mo kuhaan. Oh, sige.
Kakain na rin po pala tayo dito kaTechRam ng breakfast.
Ayan na po pala yung order natin, kaTechRam.
Meron tayong Shanghai pork. Bawal kasi kaTechRam yung may sauce. Kasi baka kapag ano masira. So maganda na yung ano tayo kaTechRam, safe. So kaya yan po, fried ang ating ano. Ito kaTechRam, ready na. For good, pero kailangan muna natin mag-recharge. Breakfast po muna tayo.
Okay.
Sarap ng sabaw, oh.
Ang bango, no?
Bulalo. Baka. Good time. Picture ko kayo.
Pa-picture daw sila.
Ayun, no? Subscriber ba? Picture ko kayo.
Pa-picture daw po sila, kuya.
Ito, meron tayong mga ano dito kaTechRam.
Yo, oy!
Uniform yung ano na.
Siyempre!
Kay ano ko, kay mama. <laughs> Good morning mga kaTechRam.
<laughs> Ayan.
Ang bagong miyembro ng ano, TechRam Team, kaTechRam.
Yeah.
Tech J.
Tech J. <laughs>
Kunin ko lang.
Ano ba?
Karga na natin.
Oo.
Sigurado?
Oo.
Tito Poren, sorry ah.
Ha?
Tito Poren, sorry.
<laughs> Magmumukbang tayo mamaya.
Ah, mukbang.
Oo. Hindi, race yan. Sinong unang makaubos?
Ah, okay.
Dalawang grupo tayo.
Okay.
Oo. So,
Ayoko niya. Ayoko.
ayaw mong tumanggi.
Ayaw daw niya, pero nakakagal.
Oh, hindi.
Ayaw ko.
<laughs>
Nakaka-high blood yan. Taba na ako.
Ang nakaka-high blood, yung wala.
Ito dapat pakainin ng ganyan para malusog.
Wait lang. Hindi. Hindi, mali ka, mali.
Kaya payat eh.
Ang nakaka-high blood, yung walang ulam.
Alam mo, nakaka-high blood box sa lechon yung buto.
Buto. Bakit?
Bakit?
Oo.
E de, nagkainan ng lechon sa bahay, ano?
Kaya natira yung buto-buto.
Buto na lang. Eh, nung pagdating nung tatay, <laughs> na high blood dahil wala na siya makain. <laughs> Ayan, so meron po tayong lechon pero hindi po sa atin yan.
Hindi po sa atin.
<laughs> Iniram lang natin sa video. Oo.
Oh, hindi naman siguro tayo.
So yan, breakfast. Naamoy mo ba, Bok? Ang naamoy ko?
Yung lechon. <laughs>
Ba't ako pa pala nagtanong, ano?
Kaso hindi sa atin eh.
Hindi. Amoy mo. Yung sabaw. Amoy na sabaw.
Ano siya? Wala siyang...
Kaya yung mga ganito, mabilis ho namin yung madetect. Yung mga ganyang amoy-amoy.
Hindi. Yung sa'yo, okay. Yung sa'yo, normal lang kasi. Yung sa akin, lahat na eh.
Lahat no naamoy.
Kumbaga, hindi ko na maano kung ano eh.
<laughs>
<laughs>
Pati yung mga five house away. <laughs> Naamoy ka, nadidetect ka.
Naamoy eh.
<laughs> Oh, bira. And of course, Tech J, yan, Tech J, good morning.
Good morning mga kaTechRam.
So ayan, kaTechRam, medyo puyatan tayo, kaTechRam, itong buong linggo na to, but it's okay. Pwede naman tayong bumawi some other day. For now, ibuhos muna natin ang ating lakas, oras para sa mga kababayan natin dito sa Cebu. So kahit po ngarag-ngarag yung mukha ho natin, eh, temporary lang naman yan.
Laban lang.
Laban lang. Yan. Sige, Kuya Jun, kain muna tayo ha, breakfast. Okay. Let's pray po. Lord, maraming po salamat sa napakagandang araw at sa buhay, Panginoon, ay ipagkaloob po sa amin. Salamat po sa pagkakataon na kami po magamit mo, O Diyos, para po sa mga kababayan po namin dito sa Cebu. Nawa po, Panginoon, mabigyan po namin ng kaluguran sa maghapon po na ito. Dalangin po namin, O Diyos, Ang pagpasamba pagkain nasa aming harapan. Pakilakas po namin, O Diyos, sa buong maghapon na gagawin po. Salamat po, Panginoon. Salamat sa pagtulong. Sa ngalan po ng aming Panginoon Jesus. Amen.
Okay, dito na tayo.
Huwag mo nang ipasok yung ano, yung truck.
Yung truck pwede dyan sa gilid.
Dito po tayo sa chapel area po ng subdivision kung saan meron pong ongoing na relief operation. So, salamat po. Salamat po sa World Central Kitchen. Pakita ko sa inyo kaTechRam. World Central Kitchen. So sila po yung bibigay po ngayon ng pagkain. So perfect din. May mga nakapila sila. Ay, so meron po silang pinamimigay na pagkain tsaka water. Salamat po sa World Center Kitchen. Wait lang muna po. Co-coordinate muna.
An, pan. Sa tinini.
Good thing kaTechRam na may mga private sector tayo, mga private groups na naggaganito po, nag-ooperate. Salamat po. If ever po kaTechRam kung madodouble yung food meal nila dito, pwede natin namang ilipat yung food meal natin dun sa kabilang barangay. Kaya ayan, try po muna natin i-coordinate kaTechRam.
Pampanga, no?
Yes po. <laughs> Hello po.
Kasi taga Bulacan ako eh. Nakita ko, pinost ni ate yung vlog nyo. Tapos sabi niya, ito yung kina Joanne.
Yes.
Sabi ko, akala ko taga Pampanga.
Opo. Yung promise naming meal po kami. Shoutout po kayo. Ano pangalan niyo, tita?
<laughs> Tesalona, Ann.
Sa Salona. Saan po kayo sa Bulacan?
Santa Maria.
Okay. Ano po, may bahay po kayo doon talaga? Oh.
Taga Bulacan talaga.
Okay. Ilang taon na po kayo dito sa Cebu?
20 years.
20 years.
Lahat kami. So, dito na kami
Kamusta po yung experience nung ano? <laughs>
Grabe. As in talagang ano, umakyat kami sa bubong.
Oh.
Umakyat talaga kami sa bubong kasi ano, nakita namin yung tubig, papasok na. Tapos nung lalabas kami, hanggang dito siya.
Oo.
Paglabas namin, pagbukas ng husband ko, wala kaming alam na hanggang dibdib na yung pagpasok sa amin, hanggang bewang agad.
Yung dibdib na.
Buti na lang meron kaming fire exit sa lab. Sa
Hindi na kayo nakipag-evacuate talaga sa bubong agad?
bubong talaga agad. Akyat talaga kami. May fire exit lang kami.
At least safe. Na, kamusta po ang cleaning so far?
So far, okay naman na kasi yung ano, so sa mga,
Livable na po. Natutulugan na.
kasi nagtutulungan talaga bawat street.
Tama.
Kanya-kanya talaga kami na nag-hire na lang talaga kami kanya-kanya. Tapos chip in, chip in kami sa mga ano.
Oo. Oo.
Then, yun mga pag ano namin, para makapag-concentrate kami sa mga balay.
Tulong-tulong. Oo.
Para at least, pag naglimpyo kami ng ano sa house, paglabas namin, hindi, wala na yung putik, di ba?
Tama, oo. Kasi yun yung ano eh. Paulit-ulit yung ano.
Pero mostly ang problema ngayon talaga dito, drainage, kasi nagbabara na talaga dahil sa ano,
Bara. Yeah. Puno sigurado ng lupa ang ano eh. Drainage eh.
syempre, mga karpentero, mga busy.
Busy, plumber. Dire-diretso lang. Kasi ano naman eh.
Tsaka kasi nakaka-happy din pag pumupunta ka dito, parang mawawala yung stress mo.
Nakaka-boost ng moral yung ano.
Kasi everyone, parang ano lang kayo, nag-share-share kayo.
Tita.
Yun talaga yung babalikan mo dito. Hindi lang bahay.
Oo.
Yung community.
Yes.
Ever since talaga.
Syempre tita, mapapanood po ng mga kaibigan po ninyo dito.
<laughs> Huwag mo na.
Any message for everyone?
Ano lang, be strong. Laban kami. <laughs> Sabay-sabay kami babangon.
Laban. Tama. So, according po sa collaboration ni Sir Carl, so yung ating pong pack meals is For dinner po nila. So, ayan kaTechRam. So, ito po kaTechRam, mga ating pong
Ah, but we can also add
food meal, pack meals.
I already followed you now.
Thank you po.
<laughs> TechRam.
Any message po to...
Ah, okay.
Yes.
Thank you so much to the TechRam community for helping the Villa Del Rio residents here in Bacayan, Cebu. It's really a great help, and it's our, it's also in return, we are very thankful for your effort in coming in and giving the foods and of course supporting us in any kind.
Welcome. Welcome.
Thank you so much.
Thank you. Palakpakan naman natin. TechRam family, thank you so much. Sige, ayun po.
Salamat.
Laban lang po ha, laban.
Laban, resiliency of the Filipino people.
Yes. Laban.
Oh,
Tama.
Laban.
laban, laban.
This will serve as their dinner later.
Lalakarin na lang.
So yung kaninang nakita nyo, kanina pa sila nakapila for their lunch.
Opo.
So ayan, maraming maraming po salamat.
Dito.
At makapagbigay tayo ng konting ginhawa kaTechRam.
Malapit na.
Masave na nila yung budget nila ng kanilang dinner ng ating pong food. So thank you so much. Pero puntahan natin yung mga houses na binisita natin dito last time para malaman natin anong condition nila after some few days. KaTechRam, dito po tayo last time. Tingnan natin after like 4 days or 5.
Parang almost one week.
Almost 1 week. Can we go closer there para...
That is part of the original positions of cars during that time.
Ito, kaTechRam, hindi pa po ito nagalaw, right, ng clearing operation.
Ito niya, yung ganon, yung clearing operation.
So, kaTechRam, yung mga streets na nakita natin, we can have an overview kasi itong street na to hindi pa masyado pang nalilinis. So, we will just have a clip, tita. Come on, a box.
Hindi lang siya baha, kung literal na putik kaTechRam yung kapal.
Kasi galing sa ano yan?
River.
River.
Grabe.
Tingnan mo, para mga laruan kaTechRam yung mga sasakyan.
That's the last hurrah na yan ng ano, pulling out of cars. Kaya nandito to siya.
Ay, may editable man.
Ay, napakahirap.
Pwede tayong umano doon kahit dalawa tayo, Tito Jun.
Yeah, let's go.
Okay lang po kami magpunta doon, Tito.
O sige, ingat lang, ingat lang ha.
Ingat lang.
Huwag masyado.
Wait lang, Tito.
Okay.
Amping, amping.
Ingat lang ha.
Ah, po.
Do not go beyond those cars.
Ah, po.
Do not go beyond those stumbled cars.
Magandang hapon po.
Ah, po.
Magandang hapon po.
Kuya Ben, tara.
Maayong hapon po. Oh, good thing.
Oh, thank you, Lord.
Nice. Thank you, Lord.
Thank you.
Ayan, kaTechRam.
May before and after na.
So, maganda ang ano nila dito, Kuya Carl. Maganda yung sistema nila dito.
Progress.
Oo. Tsaka ano talaga.
Ayo!
Kuya Ray, pwede po ba naming masilip yung loob?
Ay, kuya.
Like, okay lang? So, after 1 week, kaTechRam, ay, kaso baka mangagat.
Hindi.
Hindi. Compromise.
Ah.
Bro, actually na linis na to kasi gumamit ng mga professional cleaner. Oh, tapos dito na lang, dito yung na ano, linis.
Eh.
Ito, yung bumalik yung ulan, nandito na overflow.
Dito. Ah, nung umulan.
Oo. Pero ito, dito. Wala.
So yun, kaTechRam, ceiling, no? Ang tubig dito, Kuya Ray, saan umabot? Hanggang saan? Ah, ang taas pa pala.
Ah, kaya ano, kita yung
Oo, ito na
Ah, hanggang saan, Kuya, dyan?
ano ng tubig, oh.
Dito, Kuya August. Ayun. Talagang yung buong ceiling talaga.
siguro mga ano pa, kasi oo, mataas pa.
Mataas pa. Hanggang dyan daw yan, yung tubig.
Ay, yung guhit dito, ano.
Ayun, oh.
Grabe, no?
Thank you, Kuya, ha.
Thank you po. Ingat po.
Thank you, Kuya Ray. Salamat. Iron Man.
At least, ano, Iron Man.
Stay hard and strong.
Pasabi na lang po dun sa asawa po niyo.
Napanood niyo, sir, yung video natin? Panood niyo, sir?
Wala siguro ang time manood.
Yung wife ko yung naka ano, subscribe.
Subscribe.
Ah, sa
Ah.
Dito siya nun eh, di ba?
Ayo.
Hmm.
Hello!
Ibalik ni.
Sure.
Sana all balikan.
<chuckles>
Si Tita.
Tita.
Getting better.
Nice.
I'm very sorry po na late kami ng 2 days.
Kasi nag-ikot po sa mga...
Ano ba yan? Oo.
Hi. God bless.
Oo. Kamusta?
Kamusta po kayo, Tita, after the last time?
Nagkuan nami, nagpa-disinfect kami sa among sulod. Kay para kuan sa oo, kay para gipaguba na namo tanang mga cabinets namo para kuan na, para masudlan na.
Disinfect. Kahit matirhan.
At least bahinay-hinay.
Tama. Pero laki nung ano, naging improvement from the last time.
Oo. At least secure na maski kuan.
Hmm.
Palaba na lang kami.
Yung sasakyan, Tita.
Nagito na sa insurance.
Oh, buti. Sa pag po ganun, Tita, sagot lahat.
Hmm, buti naman.
Oo, kay 2 months pa lang yung ano namin, sasakyan namin na release.
Ah.
Ano kasi kami, nagpalit kami ng unit. Tapos nung September 13 lang siya na-release. As in, oo. So insurance ang na
So, ang cover po niya is everything. Papalitan po ba ng bago or?
total loss.
Oh, total loss na siya.
Hmm, gano'n.
So, new unit.
New.
At least, yun naman ang maganda ka, TechRam, kapag covered ka ng mga
Buti naman.
So mostly sa mga bahay, may mga insurance din.
ganyan. So, yun.
Ang amin lang, yung pwede pang ma-save, inano na namin. Pero ang hindi na, itatapon na lang.
Pwede Tita makasilip sa loob.
Sure.
Ayan.
May nagtrabaho ngayon.
Okay lang, Tita, pasok namin.
Sige lang, okay lang. Hindi pa masyado, sa kwarto-kwarto pa lang ang ano
May dala po kami dun, eh. May dala rin po kaming mga yung pinangako namin.
na butane.
Butane.
Tsaka po yung ano
Banig.
Sige po, Tita.
O sige na, sulod.
Pwede na
Ah, brother ko yung nakatalikod.
po ipasok yung ano, tita, no?
Magandang hapon po.
Ay, magandang hapon, sir.
Magandang hapon.
Magtanaw lang sila sa ato ang
Check lang.
Ah.
ah.
Magandang tanghali po.
Dito, sir, hanggang saan po umabot yung water?
Sir, ang tubig sir, sa kutob.
Sa ito. Yan.
Oh.
Ah, yan, tubig.
Wala talaga ang ano namin, mga
Wala, no? Talagang
Walang lahat na gamit.
appliances.
wash out talaga lahat.
Wala talaga. Wala. As in.
Dito may putik pa, oh.
Ay, okay na.
Taga dito.
Okay na. Okay na to.
Pagpasok namin.
Pang dalawang beses na to. Ano.
Hanggang tuhod daw yung
Pagpasok namin dito, taga
Ito,
putik dito, kuya.
dito.
malinis-linis na to.
Hmm.
O, tingnan mo yung kitchen namin.
Kakatapos lang maglinis.
As in, wash out sila talaga.
Hanggang dito din tubig, sir.
Oo.
Oo.
Yan o, yan ang level ng tubig.
Wala.
Tanan dito sa loob, sa subdivision
Wala talaga.
Tinanggal na po.
ng ground floor.
Tanggal.
Ubos.
Mm.
Ang second floor ang nasib.
Opo. May mga second floor.
Yung may mga second floor, yun. Medyo partial to ilang gamit sa second floor. Pero sa baba, lahat.
Naiangat yung gamit.
Walang tinira.
Mm.
Ha?
Nasa likuran lang nila Kuya August yung ano.
Totoo yun, sir?
Ayan, no. Kaya delikado talaga. Andito sa likuran Kuya Ram yung ano.
Hindi kami kaya magbili ng kuwan, lutuan. Ubus lahat, pati yung inipon namin na pera na natangay. Hindi namin alam kung nasaan na.
Inipon niyang pera.
Pila ka to?
Ha?
Yung inipon daw niyang pera, natangay din.
Hanapin natin, tay.
Ha?
Hanapin natin. May ginto po ba doon?
Pati sa kinan, hindi na nga mahanap. Pira pa kaya.
Baka may ginto, alahas.
Wala, walang ginto.
Ah, treasure hunting.
Ito, buti po, na-save niyo pa to, ano tayo?
Oo, dito. Ang lahat, ang gamit, intact, pero wala, hindi na maano. Pinalabas na lang namin.
Ito na lang yung medyo mapakinabangan dyan, table.
Yan, wala na yan. Sira na yan.
Yung dishwashing.
Kawawang cowboy na yan.
Swerte lang namin dito kasi sa street na to merong contractor. So may mga equipment sila.
Nice. Galing.
God is still good.
Oo. So medyo no. Eh kung maghulat kami sa ano, sa city government. As hanggang ngayon.
Sa lawak po kasi, nunay.
So ang pati yung sa likuran sa may, di ba napanood ko yung vlog ninyo eh doon nag-interview kayo doon sa Common. Oo, mas grabe sila dito, di ba? Wash out na
Hindi nami the other day.
Oo.
Kato process ito common ni hatag pa. 150.
So mandi mo di mo balik wala ka ko
Kailan daw mo mga sakyanan? Ano sakyanan? Nalutaw? Sir, wala sasakyan?
Naa, truck.
Ah, anong sasakyan po gusto niyo, tay?
Tarak-tarak. Tarak-tarak na.
Sasakyan namin na ano?
Na.
Lumubog?
Naglutaw-lutaw.
Salamat.
Welcome po, welcome.
Lahat na yan.
Yung isa muna.
Siya si Ram, taga Pampanga sila, sir.
Ah, ito pala si TechRam.
Siya si Ram, siya si June.
Salamat, taga Pampanga.
Si Buok.
Oh.
Si Alvin the Book.
<laughs> Welcome po. Ano, tubig.
Busy kayo sa amin.
Busy talaga po.
Welcome po, welcome. Dito yun.
Vlogger nila, bay. Subscribe sa ilang buwan.
Vlogger mo po
Ano po ito?
Sige.
Humanitarian yung ano yung
Dandahan lang.
Yeah, thank you very much.
Daghan sila katabangan.
Ah.
Tignan mo yung muagbay.
Daghan sila katabangan.
Oh, makahilak yung tanaw sa iyang vlog.
Sugod na Kana siya, bro. Kana siya nakakuha, nana na siya ito.
Uy!
Apa picture bro?
Sir, yung asawa ko, sir, feeling vlogger yan, sir.
Feeling lang.
Yung...
Pilingon.
Okay na.
Pilingon.
Okay.
Dito.
Picture tayo.
Picture daw
Ay, sige po.
Ah, sir.
Picture po.
Marvel. Oh, may place pa.
Okay.
Tatay Rani, Tatay Rani.
Opo, Tatay Rani.
Sige, go! Okay.
Okay.
Thank you very much.
Ha?
Tita, Nay, thank you po.
I-send ako sa imo. Ha? Oy, thank you. Oy, thank you very much.
Mm.
Hanggang, may ko hanggang sa susunod. Ayaw lang po.
<laughs>
Dili nani, dili nani.
<laughs> Dili na may anang.
Dili nani.
Oo.
Wala na
Ah.
Kanang magbakasyon sila.
susunod.
Oo.
Bakasyon na lang.
Bakasyon na lang. Thank you ha. Thank you.
Opo.
Magpicture daw, magpicture daw pa.
TechRam.
Picture daw, Tito John.
Oh.
Thank you.
Video to ha. Si Kapobre Vlog at saka si Sir Ram.
TechRam.
TechRam.
Hello po.
Okay.
See the box.
See the
Okay,
The box.
box.
maraming salamat.
Alvin the box.
Thank you.
Welcome po.
Thank you.
Love you, Tay.
Thank you.
Opo.
Walang anuman.
Welcome po.
Walay sakayan.
Bye-bye.
Wala akong ano, kaTechRam, walang pinipili yung ganitong ano. Kaya di ba sabi nung ano, yung mga material na bagay dapat di mo oh, dapat nating i-Diyos lang. Siyempre si God. Thank you, kaTechRam, kay nanay kanina. Laban lang kay tatay kanina. Yung lungkot ng mata niya. Ramdam ko yung lungkot nung ano. Ay, wait lang.